Ang ako ikaduhang kahilingan, sir, ihapin si Bintong sa akong likod. <laughs> Taya. So, kumusta, mga idol? So, ano na punta? Story time. What? <laughs> So, mga idol, ay kay stop man. So, story time sa ta. So, naay duha ka managsuod nga higala, si Istong, si Bintong. Kining duha, nagkasabot sila nga manglungka ba og kanang tindahan.
What?
Karon kani sila pamaraw ay bisag amigo ni sila, pero pamaraw ay ni silang duha ug kinsay maing laki gini nilang duha. Abot nila sa tindahan, gabi naman, lungkab nila. Ah. Sus, tingog mong alarm. Nung daan nadakpan sila. Ito ng pulis. Karon gidala sila sa presinto kay kuha man, sakpan gid sila. Tana ng pulis. Oh, Bintong. Tinuod na nga kuan, giplanuhan ninyo na yung paglungkab ani nga tindahan? Ingon po si Bintong. "Wala, sir oy. Wa man ay namo planuha." Aron si Istong. "Oh, Istong. Tinuod ang giingon ni Bintong? Wa mo gaplano ani?" Ingon po si Istong, "Bintong. Tugan lang tas tinuod kay delikado ni, basig unsaon ta ani." Ano si Bintong, "Ikaw lugawa gid mo, Istong na. Kay mo man tang gibulgar. Ano na? Dakpan na ta. Di ta kagawasan eh." Ingon na si pulis. "Okay. Ang inyong parusa, bunal. Aron mo taga mo, bunal gamit ang 2x2. So, kung kinsay gustong mauna, isa lang inyong kamot. Kinsay gustong mauna. Tungod kay birthday man ako ron."
Oh my God! Wow!
Ingon ang pulis ba? "Birthday man ako ron. So naa mo'y duha ka kahilingan nga akong ihatag sa inyo. Pero dili walay labot nga dili mo bunalan." <laughs> Romaro kis Bintong, ana si Bintong. "Sige, ako'y una, sir. Nya, bali na po lang kabunal ang una na akong kahilingan, sir, na po lang kabunal. Gamit ang 2x2." Kaya si pulis, "Okay. Basta may ikaduha nimong kahilingan?" Ingon si Bintong, Ako ikaduhang kahilingan, sir, butangan nimo, pabutangan ako unlan akong likod. Doble. So, duha ka unlan, doble. Ah, grabe si Bintong, maro gid kay si Bintong kay pagbunal sa iya, wa gid kaduhot ang 2x2. Kay magkag duha ka unlan gipatong-patong. Aron kay Istong na. Oh, Istong. Unsa may una nimong kahilingan? Ingon na si Istong. "Sir, akong pangayoon nga 1,000 kabunal." Ha, siga matang Bintong. Kasakit ana, di ka magunahuna ana nga lagom gyagi sa imong likod ana. Di ka kabangon ani. Ingon na si Mr. Police. "O Istong, unsa may ikaduha nimong kahilingan?" "Ang ako ikaduhang kahilingan, sir, ihapin si Bintong sa akong likod." <laughs> Saya. Tuoy. Tuoy ang Bintong. Isahan niya pong Istong. <laughs> Taya. So, daghang salamat, mga idol. Next time na po. <laughs> Unta, nalipay mo diha, mga idol. <laughs> Palihog di ko follow sa tong page o kanang like diha, mga idol. Salamat, mga idol. Bye bye.